Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Isang maulang umaga pa rin dito sa Metro Manila, pero at least hindi na binabagyo, ha? Ngayon po ay Huwebes, 25 na ng Hulyo 2024, stress OFW sa Saudi Arabia na taga Guimba, Nueva Ecija. Ito ay binenta ng kanyang amo sa iba. Pauwi na ng Pilipinas, kaya lang 10 buwang walang sweldo. Naku, dapat mahabol to. Detalye ng balita mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Lea Valdez. Lea, good morning.
Yes po, magandang umaga po Ma'am Cheska at Sir Angelo. Isa na namang distressed OFW galing ng Saudi Arabia ang pauwi ngayon sa Pilipinas na residente dito sa Guimba, Nueva Ecija. 10 buwan nang walang trabaho si Susan Intico Liwanag, ang 47 anyos at natingga sa accommodation ng agency nito at ang dahilan hindi nasunod ang kontrata. Ayon kay Susan, pagdating sa Jeddah, Saudi Arabia, ilang araw pa lang ay ibinenta na siya ng kanyang amo sa iba. Wala rin sa kontrata na 7 ang kanyang pagsisilbihan bilang household worker. All around ang trabaho bukod pa sa pag-aalaga ng 2 bata, walang pahinga araw at gabi na siyang nagdulot ng depresyon sa kanya. Kung kaya't nakiusap siya sa amo na ibalik na lang siya sa agency nito, ang Jed Jewelries Recruitment Agency sa Jeddah. Humingi ng tulong si Susan sa support group ng Radyo Natin Guimba na tumutulong sa mga distressed OFW kung saan naipapaabot ang kanyang reklamo sa Department of Migrant Workers. Sa takot ng agency nang maireklamo ito, nangako kaagad na aaksyon para sa repatriation nito na sagot nila ang plane ticket. Pinapadelete din ng may-ari ng agency ang kanyang reklamo at radio interview sa Radyo Natin Guimba pero hindi ito nangyari. Naidulog din ni Susan sa Polo OWWA ang kaso pero hindi nakipag-cooperate ang employer para sana makuha ang hindi nabayarang sahod. Ganun pa man, nagpapasalamat ito sa mga tumutulong sa kanya at kahit wala siyang perang maiuuwi, basta't makasama lamang niya ang kanyang 2 anak na pawang mga nasa elementarya pa at ang kanyang pamilya. Si Susan Intico Liwanag ay darating ngayong araw ng Huwebes, Hulyo 25 taong kasalukuyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sakay ng Philippine Airlines. Lea Valdez mula dito sa Radyo Natin Guimba 105.3 FM, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Leia. Pakawalang puso naman ng employer na yun, tsaka recruiter, ano ha?
Grabe naman.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Radyo Natin.